Hello, Capricorn, Sun, Moon, and Rising. Ako po pala si Madam P. Welcome sa Unicorn Princess Tarot. Ito ang messages ko para sa'yo. Be sure to check your other sign, especially your rising sign, sun sign, moon sign, dahil pwedeng ito yung magbigay ng messages para sa'yo. Ito nga pala, ipa-flash ko sa screen. Ito yung mga ways kung saan ka pwedeng mag-reach out para sa akin. Meron akong mga admin na mag-a-assist sa'yo kung gusto mong magpabook ng personal reading. Ayan. Meron akong palm reading, astrological reading. Magkaiba yung price nito, guys. Mag-inquire ka na lang doon sa mga nakita mo doon sa screen. Anyway, ma-appreciate ko kung magko-comment ka. Nagaganahan ako mag-reading kapag may mga nagko-comment po sa aking video. So, sana ay mag-iwan ka ng comment dyan sa baba. Start na natin, Capricorn. Ayan, medyo malaki yung effect sa'yo nitong full moon na ito, no? Dahil why? Full moon, it's happening on November 16. Tapos, pagdating kasi ng November 20. So, days after November 16. By the way, ito November 16 yung full moon, pero yung effect nito pwedeng week before or week after ng full moon yung maging effect sa'yo nito. And then, pagdating nga nitong November 20, etong si Pluto, papasok na siya ng Aquarius, which is yung Pluto, alam mo naman yan, pinakamalayong planet yan. And ito ay kasalukuyan nangyayari o nandito sa iyong sign. So, yung pagpasok ng full moon, so medyo magiging malaki nga ang effect sa'yo nito kasi maybe there's big change na mangyayari sa'yo pagdating sa buhay mo, especially yung iba may kinalaman sa money, sa work, or maybe yung iba sa inyo, some of you, there's a new beginning pagdating sa love, pagdating sa pwedeng may kinalaman sa children yung iba, or maybe skills or talents or hobby na pwedeng ma-discover mo around this time. Yung iba sa inyo, maybe it has something to do with spirituality. Yung iba, magiging malaki ang tulong ng panonood mo ng mga bagay na may kinalaman sa usaping spiritual. Ito, YouTube, maybe sa TikTok kung nanonood ka rin doon. So, there's a lot of messages sa'yo through that. Yun, with the use of communication or with the use of social media, marami kang magkakaroon ka ng clarity or magigain ka ng clarity about your life, about spirituality, ay pwedeng ito ang magbigay ng guidance para sa'yo. And then yung iba naman sa inyo, yung iba sa inyo na Na maybe there's a relationship na no longer working sa buhay ninyo. Maybe a child inside your home na parang hindi mo na gusto yung ginagawa nitong child na ito. There's a possibility na pagdating ng full moon, ano, medyo magkaroon na tayo ng pagbugso ng damdamin kasi full moon, talagang heightened talaga yung emotions natin around that time. And ikaw, pwedeng ito yung maging dahilan sa'yo para mag-burst out ka. Bigla mo sabihin yung totoo about this child. And or, ikaw ito na pagdating sa relationship, if you're no longer happy during this full moon, pwedeng masabi mo, mabanggit mo na yung mga bagay na talagang hinaing mo or hindi mo nagugustuhan pagdating sa partner mo or sa kakonect mo. Okay? And also, around this time, pwede magkaroon ng mga financial activities na yan, yung iba pwedeng yung talent mo, yung skills mo, kung ano man itong mga something na pinagkakaabalahan mo, if you are someone na very artistic, skillful, pwedeng mahilig ka sa music, etc. Basta something to do with arts, pwedeng during this full moon, meron kang something na masimulan about dito sa mga bagay na ito na pwedeng in the future magdala ng swerte or ng pera sa iyo. Okay? So, take note yung mga skills mo, knowledge mo, hindi mo dapat, or yan, yung mga alam mo na, no? You being creative, you being in the spotlight. So, kung ano man yung mga bagay na pinagagawa mo dyan, alam mo yan, pwedeng in the future mapagkakitaan mo yan. So, use the energy of the full moon to make transformation sa kung ano man yung meron ka sa sarili mo. Maybe, maisabuhay mo ito na kumbaga, ito dati hobby ko lang. Pero pagdating ng full moon, pwedeng ma-realize mo, ay marami natutuwa sa akin. Ano kaya kung i-upload ko kaya ito sa aking TikTok or sa aking Facebook, sa aking YouTube, baka ito magbigay ito ng swerte sa akin. So, pwedeng may mga discoveries about that in the near future or in this full moon sa'yo. So, also at the same time, friends, pwedeng malaki or maganda ang tingin sa'yo ng mga kaibigan mo. You are the one na nagiging example para sa kanila. Ngayon, around this full moon, pwedeng may mga big changes na magagawa ka or gagawin ka with regards to your friends. Yung iba sa inyo, pwedeng may mga ma-discover ka sa iyong friends through social media na pwedeng ma-realize mo, ay, itong kaibigan na to, toxic na to, ayoko to. Even blocking and ending a relationship with a friend is possible around this time. Pero yung iba, discovering of a new friend, makakilala ng bagong kaibigan, whether ito ay through social media or in real life, is high chance din around this time. And yun nga, pwedeng you would learn a lot of secrets na pwedeng may kinalaman sa iyong kapatid, tinuring na kapatid, best friends, kapitbahay, or mga kasama sa bahay. Pwedeng makita mo yung mga bagay na isinisikreto or tinatago nila. And pwedeng ito maging dahilan na magkaroon ng big change para sa iyo or sa inyong dalawa. So anyway, magpo-pull tayo ng card Para mabigyan ka ng guidance kung ano yung mga messages para sa'yo, Capricorn. Be sure to like and subscribe, guys. Pa-comment dyan sa baba. Kahit po heart-heart lang, guys. Kahit heart-heart lang, malaking bagay yun sa akin. Sobrang nakakagana po mag-reading kapag may mga sumusuporta. The Ace of Pentacles and the Nine of Swords, Queen of Cups. Clarify the Nine of Swords, Ace of Wands. Okay. Whatever this new beginning na nakakapagpa-stress sa'yo, if there's someone, some person, some people in your life na nagbibigay ng stress para sa'yo, maybe it's about time na parang tanggalin mo muna tong stress sa sarili mo na ito. Huwag kang kumonek or huwag mong ituloy kung ano man itong new beginning na ito. Kasi kung ito nakakapagpa-stress, nagbibigay sa'yo ng health problems or whatever, maybe ito yung time na sinasabi sa'yo na wait lang, huwag kang masyadong magpadalos-dalos, huwag kang magmadali. The Six of Swords is here. You are someone na talaga na, alam mo yon, Capricorns, they are known for being so workaholic. They are someone na talagang determinado at talagang focus talaga is kumita or focus is work, career, ganyan. Maybe it's about time na mag-focus ka naman sa sarili mo, what truly makes you happy and what will make you happy. Maybe it's time na magtingin ka naman ng something na makakapagpa-entertain sa'yo, whether these are talents or hobbies or skills or ikaw, no, na parang bigyan mo naman yung time ang sarili mo na maging masaya, na kalimutan saglit yung responsibilidad maybe sa pamilya or responsibilidad mo sa iba. Okay? At mag-focus ka sa pagmamahal sa sarili mo kung ano yung talagang makakapagpasaya sa'yo. Kasi, of course, bigyan mo naman <laughs> pahinga yung sarili mo. Huwag naman laging sila na lang ng sila. So, thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe. Thank you ulit. At guys, yung Facebook page ko, palaguin naman po natin yung followers. So, hopefully, ma-follow mo rin ako doon. Matulungan mo ako mag-grow yung channel. Kasi alam mo, this is my purpose and you are actually helping me by following, subscribing, kasi nabibigyan natin ng guidance din yung iba. Nararating yung mga video ko sa kanila by as simple as mag-comment ka, mag-follow ka, etc. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.